Hello mga kachika! May bago po akong nadiskubre ngayong araw na ito at tiyak ko na makakapagpagaan ito sa aking bulsa. Opo mga kaibigan, nadiskubre ko itong bagong sasakyan na ito at libreng sakay at air condition pa, saan ka pa? Halip po kayo at samahan niyo ako na diskubrehin pa kung talagang walang bayad dito. So, ako lang ang tao dito ngayon o mga kaibigan. Ang tawag po sa sasakyan na ito ay angkot. Uh, tamang-tama, uh, nabanggit ito ng isa sa mga kaibigan ko na ang sasakyan daw po na ito ay libre. At tamang-tama, bagong-bago daw po ang sasakyan na ito na umiikot dito sa aming uh, place, dito sa malapit sa aming lugar. So, ang public transportation po na ito ay umiikot lang sa kani-kanilang ruta. Kailangan lang po na itap mo yung uh, flash card o magkaroon ka ng card. Uh, it's either uh, Jack card, e-money card, or flash card. So, itatap mo lang po ito ng dalawang beses, isang tap in at tap out sa machine na makikita mo sa entrance ng sasakyan at good to go ka na. Ayan, libre po ito kahit na paulit-ulit kang sumakay, wala pong mababawas sa card mo. Uh, kahit na anong oras ka sumakay, basta any, uh, after few minutes may mga dadaan na naman. At libre po ito. Dito lang po yan sa Jakarta, Indonesia. Yan. Ah, alam niyo po mga kaibigan, malaking tulong ito sa aming mga O F W dito. Kasi malaking kabawasan sa aming mga budget, lalo na dito sa aming mga walang mga sasakyan.
Aku turun dulu Pak. Makasih ya.
Kasi lalo na pag umuulan, naka-air condition ka pa, ay nako, hayahay po talaga ang buhay.
Ini baru Pak ya? Baru arah ya?
Buti na lang nabanggit ito ng kaibigan ko.
Hmm,
At dati hindi po talaga ako dito sumasakay kasi akala ko nga ay may bayad.
sih <laughs> sudah ada.
At medyo hassle po kasi paikot kasi.
Iya Pak, makasih banyak ya Pak.
So ngayon, kahit paikot pa yan, basta libre, doon tayo. 'Di ba mga kaibigan? So ang kaigihan pa po nito, dito mismo ito sa tapat ng aming apartment dumadaan. Kaya napaka-convenient.